Oy, Rowan, pagbigyan mo kapatid mo, gusto niya. Ay, good morning, Kabebe. Tignan niyo po si Rowan. Oh, kinukulit yung kapatid. Rowan, nauna siya. Tignan mo, oh. Rowan! Nangungonsumi si Nene sa'yo? Ay.
Rowan, bibilang ako ng tatlo.
Yan mo siya, yan mo. Yan mo. Dun ka. Nagpa-practice siya, oh. Oh, sige na, sige na. Ay, ayaw niya din nga akong humawak. Uy, galing Nene. Ay! Mabigat kasi to. Ayaw niya pa akong humawak. Hindi mo naman kaya. Bitawan ba kita? Mabigat tong balance bike na to. Hindi kasi siya plastic.
Tang malati ka rin.
Go na, go. Walk. Wow! Uy! Uy! Mabigat. Ay, tuwang-tuwa naman. Ay, ang galing, Nene, ah. O, tama na. Ay. Ay. Kuya, kuya.
Alis yan din. Hayaan mo siya. Hayaan mo siya.
Pagbigyan mo na.
Kanina pa nandoon yan, hindi mo man pinapakialaman.
Mag-almusal ka muna. Yan mo muna si Bunegneg. Mamaya sa'yo na yan kasi may binili akong balance bike ni Nene. Ayaw niya hinawak. Bigat. Boom! <laughs> Ang galing Nene ko ah. Ay! Ang galing! Rowan?
Oh, hayaan mo lang siya.
Ayaw niyang hinawakan.
Oo.
After magbike, nagutom. Masarap. Kumain ka na kanina. Kumakain ka na naman. Ay, nahulog pa. Naku. Ah. Ang lakas sa rice ni Nene. Baba ka na, Nay. Kung tapos ka na. Ah.
Talagang pagbata, makalat kumain. Dapat may manok <laughs> tayo dito. Yung pakalat-kalat na manok. Ay, kukunin niya yung nahulog niyang spoon. Pati baso, nahulog. Uy! <laughs> Ininom pa. Ay, nako, bunegs. Sarap. Ano daw nangyari kay Lolo? Ha? Nasaktan daw si Lolo? Ha? Ay. Walang... Ay, magbabike na naman. Ako. An, tagalan mo ba? Mabilis.
Matumba ka.
Hindi mo pa yan kaya.
Wait mo yung sa'yo.
Wait mo yung sa'yo. Padating na. Uy, wala dyan yung bike. Bagong gising yung baby ko. Ay, di ako pala nakapag-video na. Kanina, ay! Kina Tita Susan and Tito Luis. Thank you, thank you po. Tsaka, and friends. <laughs> Nay, nahanap niya yung bike niya. Kanino kaya ako papatulong mag-assemble? Ay, nako, hindi yan. Mahulog kapatid mo. Ay? One time si Nene, nakita ko dito. Ah! Hindi, baka maano mo yung kapatid mo. Wait lang. Ay, sino yun?
Diyan.
Si Tito Jomar ata yun. Tara, hanapin natin sila. Papahelp tayong mag-assemble. Dito na lang.
Slide natin.
Hawak ka.
Laki! Gusto ko nga to.
Saan yung mga ano, bebe?
Tignan mo, nakabang na nga si Nene. Ito. Ay.
Lock lang. Galing, oh.
Ano to?
Nag-lock lang, oh. Ang assemble lang na ano.
Ay, Kinachi, baka magupit mo. Nakabang na si Nene.
Tapos, upuan.
<laughs> Tignan mo si Nene.
Upuan. Nasaan na yung upuan?
Ayun. Yung bike nilayasan nila dahil sira. Sira po. May missing na items. Tapos, may basag. Tsaka mukhang mahinang klase. Ay, kinakausap yung airplane. Sasakay daw siya. Sakay ka?
Sige. Gaya-gaya si Naynay. Ay, walang tsinelas. Opo. Ay, ay, Nay!
Kaya na ni Rowan, ano?
Alin?
Mahina lang ang loob niya eh. Pero kaya niya na yan.
Oo. Ginagamit niya na yun. Sira nga lang. Kailangan pa ano, vulcanize daw.
Vulcanize. Ha?
Oo, vulcanize.
Hindi, vulcanizing natin ng ano.
Uy, yung dalawa oh. Wala pa si Shimano.
Mga salit.
Ay, may aalis po pala kami ngayon. Oretawa. Pupunta po kami sa City Mall. <laughs> City Mall. Kala mo mall, no? Pero,
Wasabi pala, bumili ako.
oo nga, yun. Nasa listahan ko yun eh. Hindi pa nakacheck. Pero, may nakita ko yung galing kay Ate Mer. Pwede pa ba yun? Hindi siya nakaref.
Pwede yan.
Nandun lang sa tindahan.
Bili na rin tayo.
Ayun. Sama namin ng mga bata. Si Saysay.
Tayo, wala pa.
Ah, hindi ko sure kung nandyan na. Baka wala pa. Oo, <laughs> laluwag ang playground nila pag tuyong-tuyo na yan. Di ba dati sino ba yun?
Ah, kaya magtutubuan naman sa taas ng damo.
Chichi? Kaya nga. Sarap mag-ano dyan, no? Volleyball. May nagbigay din kasi si Tito Luis pang ano ng mga bata. Carbs. <laughs> Lala.
Ayan, malambot na.
Malambot nga yan.
Che, lulubog ka dyan. Malambot na yan, malambot na.
Eh, Anong nangyari? Bakit? Iniwan ka? Maliit ka pa kasi. Nagbalance-balance. Iniwan siya.
Ano, gagawa ulit tayo ng ano, lumpiang isda?
Ay, hindi siya kumakain mangga. Ayaw niya. Ayaw niya ng mangga. Try mo. Sige, baka gusto niya na. Oh. <laughs>
Akit na pa mo na ni Bure.
Mahina sa mangga.
Makikita pa lang ayaw na.
Maasim na mangga, kinakain niya. Ayaw mong ano, mangga?
Mo mo,
<laughs> Ay, oy.
bread.
<laughs>
Milk bread.
Love, love mo, mama. Oh, love, love mo, mama. Kiss mama daw.
Ano man gagawin na reta ka?
Ay, kiss mo si mama.
Di may lako kay.
Ay, bagay! <laughs> Queen, Queen. Sino maganda?
Ako! Ate Chimang.
Ay.
Sino maganda sa akin dalawa ni Ate si Ma'am?
Hindi ko alam ata.
Ata.
Hindi niya daw alam ata kung sinong maganda.
Puchi, puchi yung ay,
Saan kami pupunta?
Titimon!
<laughs> City Mall.
Titi.
Di kami lang. Maiwan ka no, bantay ka ng bahay. Mabait ka ba?
Ah!
Oh, tignan mo nga, oo, walang opo.
Opo.
Ay, thank you ka muna.
Thank you po.
Kay Lola Susan, Lola Luis.
Thank you po, Lola Chochan at Lolo Luis.
Sorry po, ang kulit ko kanina.
Ang kulit, Choli po. Ang kulit po, Kena.
<laughs>
Baka umatras to.
Kapag
Yan yung sinasabi ko sa'yo.
Oh.
Dati ko pa yan naaalala.
Solo natin ang parking. Ah. Ala, tapos may biglang maglalabasan ng mga zombie niyan.
Di yan totoo.
Totoo yun. Alam niyo po bang bago kami makarating dito, may ilang batang salitan nag-iyakan? Sino nagpaiyak, Rowan? Sa inyo? Ni Queen Queen. Ha? Sino nagpaiyak sa inyo? <laughs> Queen, sinong nagpaiyak sa'yo, Queen? Dito daw po kami dumaan. Kasi gusto nilang sumakay ng elevator. Ay.
<laughs> Tapos na ako yung si Mang Noe.
Baka di kayo pumasok na.
<laughs> Baka di kayo pumasok.
<laughs> May trust issue.
Pasok tayo.
Paunahin mo si Rowan.
Oo.
Tsaka si Sima. O kaya si Ate Sima. Siyempre siya pinakamatanda sa inyo. <laughs> Bye-bye, Sima.
Tignan niyo yung mga reaction niyo.
Queen. Queen, isipin mo na kung saan mo gustong pumunta. Pagbukas niya, nandun na tayo, na?
Oh.
<laughs>
Walang hahawak challenge. Oo, walang hahawak.
Oh.
Uy.
<laughs>
Wala na si
Ayun! Baka nga nanay, Queen. Oh, chuta na, bitch! Oh.
Nasa baba na tayo.
<laughs> Ay, ang ganda ng chessboard.
Yo, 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 yo. Yo, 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 yo.
Laminated to, no? Tignan niyo pong mga bata. Unahin na lang namin, wala naman pong tao.
Happy birthday, Lola Net. Happy birthday, Lola Net. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday po. Sabihan mo, Queen. Happy birthday po. Kapampangan niya yung Lola Net. Ay, intindihan na ka. Happy birthday, amo. Ay, <laughs> mari, mari na ya. Kung wari. <laughs> Ay, nasan si Rowan?
Rowan, upo ka na dun, bebe.
Parang iwanan na namin dito to. Gusto niya na ata dito. Tsinelas niya daw. Rowan, may pasalubong ka sa sisiw mo, no? Nasaan? <laughs> Tingnan mo, pakita mo kay Papa. Ah, pangbata. Nene, no? Nat, nat. Tingnan mo si Rowan, may pasalubong sa sisiw niya. Tingin ka kay Papa. <laughs> Rowan, mamaya, kargahin mo yung sisiw mo. No, lapit mo sa face mo. Ay! Ay! <laughs> Happy ka? <laughs> Pakiapusan me, Queen. Ay!
Hmm? Ay. Ah. <laughs> Bisa na lang. Ay! Mina niyo. May dulas siya mo? Ay, katula na. <laughs> Huwag mo nga asarin, iiyak yan. <laughs> Mga gaya ka nini. <laughs> O, una kayo.
Kayo muna mauna.
Una muna yung bata. Apat na bata.
Sige na, sige na.
Sige na. Ay, mauntog.
Ako na.
Dahan-dahan lang. Oink. Eh?
Ay, tuloy. Ako na.
Rowan? Diyan muna, Chi. Wala kang damit eh. Dahan-dahan. <laughs> Ha, happy naman. Ops, ops. Eh. Dahan-dahan! Rowan! Nay, nay. Tignan niyo po yung nabili kong ano. Shopee. Luggage. <laughs> Kay Rowan. Pag aalis po kami. Ah, pupunta kami. Saan? Saan? Bohol. <laughs> Uy! Yay! <laughs> Ah, hawak ka! Rowan!
Uy, hey, Nini.
Ang ginagawa niyo dyan? See? Tutukayin yung noodles sa mouth mo. Nay, ano sinasabi mo, Nay?
Ito ka.
Ano? Hmm?
Ito ka, yung noodles.
Mm-mm.
Sa akin. Sa, gusto ko panlapit ko. Oh.
Nay, ano sinasabi mo?
Oh.
Oo, ay, oo nga.
Oh.
Ay, ay, naku, Nay, Nay naman, napakalikot mo talagang bata. Nay, Nay! Ano? Masira yan. Ay, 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 ka. Ano sabi mo? Ha? Daldal. Ang kulit mo, Nay. Ay, ay, diyan ka lang. Dance ka na lang dyan. Titignan ni Kuya. Magaling ka daw mag-dance, sabi ni Kuya. Sing ka daw, sing. <laughs> Huwag ka malikot. Huwag ka malikot. Naiinis na ako sa'yo. Ah, ah, nagpaano? Hmm? Ay, ay, ay. Nasa kaya yung akong pogi? Ay?
O sige dyan, John. Tinawagan ko na kuya.
Ay, ang pogi mo naman. Makulit nga lang. Good morning po. Ay. Rowan! Tawagin mo! Tignan niyo po si Rowan kung ano-anong tinatawag sa mga boys. Tinuruan po siya, hindi ako. Rowan, tawagin mo. Sino yon? Rowan! Sabihin mo, merienda na. Sino ba yun? Tawag mo. Di ka naririnig. Sigawan mo para marinig ka na. Sino yan?
Talangga! Kapi ka na!
Hindi naman si Tito Rambo yun. Ayun o, yung nagpupukpok. Sino yun?
Saan?
Yung nagpupukpok.
Saka pala sinabi.
Oo, sa Kapalate. Sino yun?
Tito Junjun.
Ah, Tito Junjun. Anong tawag mo kay Tito Junjun?
Palatot.
Palatot. <laughs> Paratot. Narinig ko siya nung isang araw, paratot ang tawag kay Tito Jun. Sino nagturo sa'yo?
Tito Jumar.
Ah, Tito Jomar. <laughs> Tinuruan ka, Tito Jomar? Ang ganda dun sa flowers na yan. Picture kita dun, oh.
Ay.
Smile ka dito. Rowan, pag may bisita, huwag kang makulit, no? Kahapon, ang kulit mo kina Lola Susan. Ah. Ang dami pong pasalubong sa kanya. Damit. May shoes pa. Nag-thank you naman po kay Lola Susan, pero naghanap pa ng candy. <laughs> Tapos sabi ni Lola Susan, oh, bigyan na lang kitang pera, bili ka na lang ng chocolate. Tapos sabi niya, ayoko ng pera. Gusto ko candy. Ay nako. Tapos binibiro po siya. Ay, bigyan yung ano, sabi nung mga kasama ni Tita Susan, bigyan ng white rabbit. Eh, narinig niya. Oh, sige, white rabbit na lang. <laughs> Parang alam niya yung white rabbit eh. Wow! Sarap ng merienda niyo ah. Walis.
I-prank niya yung kaya karin eh. Malakwan niya karin eh. Mamuklat yung dance card.
Ah, si Kongkong daw titira na sa Casapsapan. 1.5 daw ang isang sako ng uling. <laughs> Doon daw siya magka-carbon.
Bakit mahal ba?
1.5 daw isang sako.
Doon?
Hindi, gina-joke lang.
Mura doon eh.
Nung narinig niya, nag-star yung mata niya eh. Maritesan time. Ay! <laughs> Maritesan. Oy. <laughs> Ate Gina, excited na may meeting.
Excited na. Ayaw nang matulog.
Ah, nga. <laughs> Wala daw tulugan, sabi ni Kuya Glenn.
2 more days?
<laughs>
2 more days.
Sabi ko, agahan na.
Excited po. Ay, thank you, thank you kay Ate Gina kasi dumaan po sila,
Ne. Ate Gina, okay na sa atin, maaga na umalis.
Yeah.
nag-atid po ng mga pasalubong po para sa lahat.
Para yung whole Monday, makuha na natin.
Lahat meron. Meron bang di nabigyan?
Wala po lahat. Thank you po.
Ni Rambo, may denan niya.
3 o'clock in the afternoon.
Ay, aliyan eh. Pabanglo.
Thank you.
Pabanglo, niya.
So that we, on Monday, we can get the whole Monday.
Ah, <laughs> aliwa yung color pala yun kaya. Ayan.
Thank you.
Tapos yung mga bata po, may mga lahat may shoes. <laughs>
Lalo na sa
Cute, cute. <laughs> Thank you, thank you. Ay, yung kay Nene ang gusto ko. Nasaan yung kay Nene? Ito. <laughs> Ito po, oh. Nene. Tuwang-tuwa po si Nene. <laughs> Mahilig po kasi siya sa shoes. Pero ito, ano, ang taba kasi ng paa ni Nene. <laughs> Saktong-sakto. Oh, saktong-sakto. Kaya nga, oh. Ang cute. Tuwang-tuwa si Nene.
Sino kaya tagapagmana ng nene
So that the whole Monday,
Ali naman sana ang kay.
we can enjoy the whole.
Maluwat ka pa. Di baling maburo ka. <laughs> Kay Kat. <laughs> Na, next. Nino ka nung magmana ka na sapatos ng Nene? Sabi ko gawa na rin kang Kat. <laughs> Pinag-uusapan na yung outing.
Yan na po kano sunod. 11.
Ay, wa pala, atin tamo pang chance. Sabi ko nga kang Jace, sabi ko nga po kay Jaisel, malaki na kasi si Nene. Wala, malaki. Kailangan namin ng baby. Iba po kasi yung may baby sa isang place. <laughs>
Kaya ano bisa
Na, anong gusto mo? Kapatid o anak? <laughs> Ayaw ng kapatid kasi may chance pa oh kay Jason.
Masakit ka di kapatid malati niya.
Ay, may chance. Kay Ate Sana, pwede rin. Mag-tent na lang kayo sa kasapsapan. <laughs>
Magdala kami. Kita pinakadulo na.
Kaya, oh, sa dulo. Oh. Yung mga couple, magte-tent na lang daw po. <laughs>
Kay Poroy. Habang niya ka pa. One big noisy family.
<laughs> Ay, naano ko na po sila. Na-meeting ko na. <laughs> Lahat ng may ingay. Pag ganon. <laughs> Magsasama-sama.
Daw kami lahat sa likod.
Lahat ng may ingay. <laughs> Kasi syempre pag nagsama-sama po yung mga marites na boys and girls, maiingay po talaga, syempre.
Ito.
Kaya may iba naman na ayaw ng maingay, kaya may ano.
Yeah.
<laughs>
Di ba, yung isang box na cards pinadala ko na.
Hmm? Labas ka? Hindi ka pa sleepy? Hmm? Bye-bye ka na lang muna. Bye-bye po ka, bebe. Paano ka daw mag-vlog dun sa GoPro ni Papa? Anong sabi mo daw doon? Ha? Anong sinasabi mo dun sa GoPro ni Papa? Hi! Hi, kabebe! <laughs> Hi! Bye-bye po, kabebe. Thank you for watching. God bless.
Baba.
Mama, chup chup. Ay, ang kulit.